So, maayong buntag sa tanan. Good morning. It's 4 o'clock in the morning, 4:11. Tuesday, October 14. Dali ra sa adlaw, October 14. So, magtagalog ta. Gikapoy na akong English, nakurot na akong English. So, I have 10 minutes. Sa store English, tapos diri na pod English. Hurot ba siya? Alas 2 ra taman akong English. So until 2 AM lang akong English finish. So karon ano siya, no? Martes, Tuesday. Sus, wa na gyud may tubig. Abi ninyo, alam niyo, mayroon talagang sakit sa ulo dito na kasama ko sa bahay. Oo. Tawag nito, sa aming ano, sa aming apat, no? Ito siya ang sakit sa ulo. Oo. Bakit nasabi kong sakit sa ulo? Iba-ibang lahi naman, no? Tapos sakit siya sa ulo kasi yung isang lahi, hindi naman siya sakit sa ulo. Yung isa lang talaga, yung maitim. Oo. Bakit siya sakit sa ulo? Kasi unang-una, 28 anyos naman siya eh. Oo. Tapos, oo, 28 anyos na siya. Tapos, yung isa, bata siya, 25. Oo. Tapos, sa ano, sa 28 anyos mo, wala kay buot. Ano sa tawag na? Wala kay panghuna-huna. May paning isang manghod sa imuha na panghuna-huna mo. Kaya nga ako galit eh. Or tawag nito, hindi mapagsabihan. Tapos yung paa nilalapag sa ano, sa lamesa. Yeah, tapos maglabagay ako ng apple dyan, hindi ko alam na may paa pala mo nakalagay dyan, ginagawa mong ano. Ngayon na naman, pinagsasabihan ko na naman siya. Sabi ko, "Oh my God, ayaw ko talaga ng ganyan." Hindi naman sa lahat ng bagay na mapagsabihan naman, oo. Pero sa tubig yun, ang amo mangong style is sa isa ka buwan, naa gyud mo palit 4 ka galon. Tapos, atong buwan sa Agosto, ako ang nipalit upat. Pagkaabot kog buwan sa Setyembre, pagdating ng buwan ng Setyembre, naubos na yun kasi ang consume namin sa isang buwan, ano, apat lang naman. So, pag Setyembre, Isa na lang siya ang nabilin, di ba? Pag once isang galon na lang yung naka ano doon, nakalagay, na puno, na ginagamit namin, kailangan na bibili ng panibago. Para back up ba? Ano ka ba? Ngayon, ang nangyayari sa kanya, wala nang tubig talaga. Eh, wala siyang pakialam. Sabi ko nga, pag naubos talaga yan, tapos walang nakabili, titingnan nyo. Ay, yung natutulog na dragon talaga, magising talaga. Kasi, sinasabi ko na dito sa ano, pinag ano ng bahay, yung mayordomo ng bahay dito, na ano ng kumpanya, sinabi ko na na, "Kuya, siya lang talaga ang sakit sa ulo namin dyan." Sabi ko, kung pwede, tanggalin mo na yan, ilipat mo na ng ibang ano, kwarto, ng ibang ano. Oo, kay ayaw ko ng ganyan pag hindi mapagsabihan, madugyot pa naman, hindi marunong maglinis, kahit mop. Ay, anong tawag dyan? Anang, oo. Di na tayo mag ano, kinaubos na ba yan until 2 a.m. lang yung English ko finish. <laughs> So, di na ta mag-English, mag-Tagalog na. Di siya kabalo manglimpyo. Ultimo paggamit anang ana-ana, di siya kabalo, magsinyas-sinyas lang ta diri kay natuog ra ba tong isa. Basig mosumbong. Pero di man ako sumbong. Hindi man yan magsumbong. Ana ko sa iya nga, "Oh, Ginoo ko, dili ka kabalo, hindi ka marunong ano, gumamit niyan. Ano ka ba sa inyo? Hari?" Oo, tas hilig siya manghirap ng mga baunan sa ba, mga hindi siya magbili ng kanya. Ay, ako ayaw ko nang manghiram-hiram, pareho tayong nagsasahod ganyan. Magbili ka ng sayo, naintindihan kung ganito ganyan. First, second, third month kasi nag ano pa yan, may backlog. Pero yung parati na headache ka na ay hindi ko na siya gitingugan, niringgan, ano ba tawag dyan? Hindi ko na siya kinausap kasi nga ayaw niyang makinig. Ay, ayaw ko rin magsayang ng laway, di ba? Ganun lang yun. Ibang mga lahi may mga ganyan kayong ma-encounter. Ayan, kung hindi naman makinig sa inyo, huwag nyo na sayangin yung oras nyo. Ako na high blood na talaga ako sa kakakuan. Kaka-correct sa mga ganyan. Pero hindi rin siya maganda, no? Pinapakita ko lang sa kanila kung ano po talaga yung head. Kasi nga sabi sa Bible, you have to become a head, not a tail. And if there is a good leader, there is a good follower. Pero ngayon napatunayan kong hindi lahat. <laughs> Mag ano ba ya ako dito, magandang halimbawa unya. Lahi man siya, iba man siya, may iba talaga siyang mundo. Kaya man mo mag tawag-tawag pa siya diya sa ano, sa higaan, tapos kami natutulog. Okay, okay ka ba dyan? <laughs> Sinita ko talaga kung gusto mong, nagising kasi ako. Sabi ko, kung gusto mong kumausap, kung sino man yang haliparot, <laughs> kung sino man yan si Ed Caluag mo yung kausap mo dyan sa ano, telepono. Pues, lumabas ka doon, sa labas doon sa sala. Pwede ka magtumbling-tumbling doon kahit iparok pa na nimo imong ulo anang dingding, wala akong pakialam. Didto ka. Oh, ikapila na gyud na siya, di gyud siya magkuan, gahi gyud siya gulo. Kung unsa ka itom iyang panit, tingana pod ka itom ang iyang utok o iyang ka itom iyang kasing-kasing. So, di lang unta ta magkuan, no? Kanang maingon man ta nga, don't judge the book by its cover. But maingon po ko, I will judge because I have enough experience. Oo. Mo nang ayaw mo pagbuot sa ko ang mag-judge ko kay ang akong gina-judge is katumang tao nga wa naminaw sa maayo. Imo siyang i-judge nga di na na siya mausab. Wala mo ko ni-judge nga di na na siya mausab. Mausab pa na. Pero sa time na ko karon, pareha ni Duterte, kung wala na usab sa pagkadag-adik, wala na gyud. So na siguro na yung usab ana, pero di gyud ang tao, di gyud ang tao makausab sa tao. Kay we are the vessels of God. The only thing can change people is only God. Yeah. And I know about it. We are just a vessels. So lugoon ra ta. Mao nang sakit yun siya kay usahay di maminaw sa tuwa, pero wa tay mahimo ana. Ang uban man gyud dili siya maminaw sa tuwa, no. Kay luag ra unta kayo ang atoang pag-correct. Pero naa jud ubang tao nga maka-encounter na na sila nga mas hugot ang pagkuan ba, pagbadlong, mahigpit yung pag ano, pagturo. Eh masakit yun, di ba? Kunyari sasabihan ka lang na, "Uy, ganito ganyan," with feelings pa yun, with love, pero hindi ka nakinig. Sa susunod, may tamparos na yun. Sampal, tapos bakos. Oh, bunal pa. Eh, masakit yun. Kaya, may ano pa naman siya, may unsay tawag ana, kanang penalty diri ba nga kanang bitong wa na imong permit na expired, unya sige ra kag chill chill lang, unya ang imuha dayong ID na expired na, unya sige ra kag chill, Mao na mahal kayo ang charge diri. Mabuang na lang ka kay 7,000 to 20,000. Nya ang per day kay 250. Asa man ka mangita ana in tawon? Di ba? Magsikag trabaho sig bayad ana, ayahay kay gobyerno. Mao na kung wala jud ka diri, wala ka talagang utak dito sa Dubai. Eh, wag ka na mag-Dubai eh. Nagdungag-dungag ra ka sa kalaban nako. <laughs> Kaya, ano, yung payo ko to all people na collect and select. Collect what was the yung pinakamagandang payo and select yung hindi magandang payo na pansarili lamang. Wag na. Collect and select. Ganun lang ang buhay. Kaya, ikaw na nanonood dyan, <laughs> shout out sa iyo ha. Collect and select ka talaga. Wag select ng select ng select. Collect and select. I-pick mo kung ano yung tama. Saka, isa pa, huwag ka nang sakit sa ulo. Maging salamin ka, magandang halimbawa sa iyong pamilya, sa iyong lahi, kung anong lahi ka. And, oo, magiging ano ka, blessing sa iba. Hindi yung pagsulay baga. Ikaw yung hindrance. Hindi maganda yun. Okay, thank you so much. Bye-bye. God bless and may God to be all the glory, glory sa atuang tanan. Bye.